Pumarada nga dito sila Duday. Imbis na candy ang ipamigay niya dito, tingnan nyo pinapamigay oh, saging! Eto pa oh. Dito nga natuwa sila oh, kasi saging yung pinamimigay ni Duday. Ayun oh, ang daming nanghihingi. Medyo malas lang kasi inabutan sila dito ng ulan. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay ang parada na nila Duday. Ayun, oh, gumaganon-ganon pa. Akala mo talaga totoo. Tapos dito tumatransition pa. Wow! Amazing! May pagganon. Oh, di ba? Ganap na ganap ang auntie mo. Feel na feel yarn. Oh, bumababa pa. Ano yun, tricks? Ah, hawakan. Tapos papakita sa inyo. Tapos may TikTok pa siya dyan, oh. Eto, I got the shoes, I got the dress, and makes me a princess. Iyon eh, angas ah, pwede. At syempre, bago siya sumabak sa parada, syempre mahaba-haba yun. Ayun oh, kakain muna dito si Duday para hindi siya magutom sa parada. Okay, yun oh, tamang subo lang siya dyan. At eto na nga ang sasakyan nila Duday at Olaf oh. Ayun oh, made by Ate Ella, Mama, Jenny and friends. Ayun no, tignan nyo na may design no. Oh, may butterfly pa kung ano-ano no. May nakita kayo, may talong pa kanina. Ito may flowers. Wow, ang ganda ng flowers. Tapos meron pang palay kasi ang tema nila ay Enchanted Farm. Ito, si Manok oh, may mga itlog na mga makukulay. Dami mo namang itlog dyan, boss. Tapos meron pa tayo dyan pasantan. Wow, ang ganda naman ng santan. Meron din dyang dahon ng gabi. Tapos sa ilalim niyan ay kangkong. Aba, pwede na tayo magluto ah. At syempre, may pabulaklak, di ba? Pampapretty, oh, di ba? Di ko alam bulaklak yan. Papunta na nga kami dito sa meeting place, no? So, ayan, nakikita nyo, may banderitas. Tapos, ayan na sila Duday. Tapos, tignan nyo dito si Olaf, oh, ang syunga-syunga. Kasi tingnan nyo yung sapatos niya, tsinelas na baliko. Aray ko, Olaf. Dito naman ay sumasakay na nga sila Duday. Ayan oh, di ba? Saktong-sakto. Tapos dito si Olaf problemado kasi tingnan nyo yung sapatos niya, wala. Nako, pero ayan, dumating na. Ako pa talaga yung nagkuha sa bahay kasi naiwanan ni Olaf. Ayan, nakasapatos na. Okay na siya, safe na. Eto nga pala yung iba't ibang float ng mga kasama sa parade. Tignan nyo, ang gaganda. Tapos eto, grabe yung damit oh, Pilipinang Pilipina kasi parang flag. Ang ganda. Tapos talaga magkapare sila ng partner niya. Nandito nga din pala si Ethan, no? Tapos tignan niyo yung tenga nila, oh, ang haba. Nakakatuwa nga kasi iba't ibang design na nakikita natin, no? Tapos ito naman sila Duday. Ayun, no? Si Duday kumakain agad. Ah. Ano yung kinakain mo? Tignan nyo naman to, may kalabaw. Napakalupit. Tapos nagagalaw pa nila yung kalabaw dyan eh. Angas. Ito naman may ibon, may scarecrow, tapos may bahay kubo. Grabe, lupit. At ayan, magsisimula na nga ang parada. Kaya ayan, panoorin nyo.
Oh, di ba? Napakaangas. At ayan, kasama ko si Ate Ella at susundan natin sila Duday para may mga magagandang shots tayo na makuha kay Duday. Waiting na nga tayo dito, no, kasi medyo umadvance tayo para masaksihan natin lahat. Ayan na, ayan na naman ang ano, panoorin nyo guys. Angas ng musiko, no, nasa truck. Pero grabe din talaga yung effort na nilagay dito, no, sa pag-create ng mga float ng mga bata kasi sobrang haba ng oras na kailangan dyan. Tsaka recycle to. Tapos ayun, may pa-candy pa, nagbabalibalibag pa sila. Tignan nyo naman to, eto, ang angas talaga ng damit no, no. Tapos eto si Ethan, babalibagin tayo ng candy. Aray ko, ang lakas mong bumalibag. Tamang abang nga lang tayo dito kala Duday, no? At ayan, nandyan na sila. Oy, pengi kami candy. Ayun, no, si Olaf nagbabalibag, tsaka si Duday. Kumakaway-kaway pa. Dito talaga ako naangasan, guys. Tignan nyo kasi may kalabaw. Ayun, no, salamat sa candy. Eto pa yung isa, tapos grabe, ang daming candy nagis.
Tingin, patingin, patingin.
Ah, marami ako nakuha. Nandun sa loob.
Grabe, paldo. Ang dami nilang nakuha ang candy. Sana all. Ang gagawin nga lang natin dito ay susundan-sundan lang natin sila Duday, no? Tapos ayan, bibidyo-video natin. Uy, ano yung pochi? Binibigyan pa kami ni Duday ng pochi. Pero yun nga, grabe nga yung effort na nilaan dito ng mga kasali, no, sa parada na to, sa paggawa ng mga float nila. Tapos yung damit pa, grabe. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Congrats na agad sa inyong lahat kasi solid yung experience na to. Kasi si Duday guys, first time to ni Duday, kaya excited siya eh. Tapos ayan oh, tamang pa video lang tayo dito. Ayun oh, point five. Tapos tignan nyo dito si Duday, nagsiset up po. Ayun, pumo point five point five din. Tapos tinuturo-turo pa kami. Ayun oh, grabe. Tignan nga natin kung anong shot yan. Oh, di ba? Napakaangas. At ayun, kumakain ng pochi. Ibalibag mo yan. Kinakain mo. Dito nga ay medyo pumapatak-patak na ang ulan, no? Kasi tignan nyo naman ang kalangitan. Kaya yan si mama, pinapayungan na sila. Pero wala pa naman, medyo patak-patak pa lang. Buti na lang dito medyo minto, kaya yan, wala nang payong, no? Talagang pinagbibigyan yung mga nagpaparada. At syempre, point five muna. Oh, kaway-kaway muna mga bossing. Ayan, kaway-kaway guys. At syempre, happy fiesta po, Barangay San Roque. Ayun oh, may arko pa na ganyan, oh, napakaangas. Kaya lang mukhang mas maangas yung dilim kasi napakalaki ng dilim. Naku po, Ang daya nga dito ng pangsalo ng bata, oh. Payong. Eto naman, batya. Grabe, no? Iba-iba na talaga yung mga tricks. Bumebeng-beng pa nga dito si Olaf gamit yung saging, oh. Dahil naubos na siguro yung pamigay nila Duday ng mga candy, eh ayun, saging ang ibinigay. Grabe, ang lupit, ah. Baka maging si Banana King and Queen kayo niyan. Tignan nyo naman si Duday, yung natuwa. Kaya talagang pinipitas niya na yung design niya. Maibigay lang ang saging ng buhay. Siyempre, hinog na to eh. Pwede na nila to kainin agad. Nakakatuwa nga to kasi binigyan ni Duday si Lola. Tapos dinilaan niya isa. Aray ko. Tamang kaway nga lang dito sila Duday, no. Hindi ko nga alam kung sino ba ang kinakawayan nila dyan. Ah, etong mga palay. Sana all baliw. Dito naman tamang trip sila, oh. Talagang makikita mo na nag-e-enjoy yung dalawa na to. Ayun, oh. Ang kaso, mukhang nagbabadya na talaga yung ulan. Kaya ayan, nagkapote na kami ni Ate Ella para safe na kami. Tignan nyo yung daan, oh, nababasa-basa na pero sobrang hina pa naman, no? At ayan na nga, lumakas na ang rain, rain, go away. Buti na lang talaga malapit na kami makabalik sa simbahan, no? So, konting basa na lang ang mangyayari sa kanila, guys. Pero ayan, nandito na nga tayo sa simbahan, no? Nakapila na rin yung mga tricycle na ginamit nila dyan, yung mga floats. At ayan tayo, oh, di ba? It's rain, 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 go away, oh. <laughs> Tuwan-tuwa pa mga bata. Nagulat nga ako dito kasi may totoo palang manok. Uy, kawawa ka naman dyan, nauulan ka dyan. Prito kita. Tinatry ko nga hanapin dito yung sasakyan nila Duday, kaya lang umuulan, kaya wag na. Tapos eto si Duday, oo, tatakbo-takbo. Saan ka pupunta, boy? Ayun, pupunta siya sa simbahan para mas malaki ang kanyang masilungan. Grabe nga din yung ulan, no, kasi talagang lumakas. Pero buti na lang talaga at malapit na sila kaya wala namang nabasa ng sobra, guys. Sumilong na nga din pala dito si Olaf sa simbahan, no, para safe na siya. Habang umuulan nga ay nagmagic tayo, tignan nyo yan. Oh, di ba ang lupit? At syempre, tamang aura muna dito si Duday. Ayun, no, ang ganda naman yan. Tapos kami dito, ayun, kakain na. <laughs> Kumakain na mga ipi. Syempre, pinakain na din muna natin si Duday dyan para naman mabusog na siya kasi I'm sure nagutom siya. At ito din si Ate Ella, nagutom din. Ayun, no. Waiting na nga lang tayo dito, guys, kung sino ba ang mananalo sa parada na ito. So ayan, video-video muna tayo dyan, pa-cute-cute lang. Pero syempre, manalo matalo ay okay lang. Ang mahalaga dito is yung experience. At syempre, sa mananalo, eh, deserve niya yan kasi talagang pinagandaan niya, pinaglaanan ng oras, no? Kasi mahirap gawin yung float, tapos yung damit pa. Kaya naman, congrats na agad sa lahat. Manalo matalo ay okay lang. Sabi nga nila, hindi mahalaga ang magwagi, ang mahalaga ikaw ay nakibahagi. Ayun, no? Di ba? Ang gaganda naman ng mga suot nila. Ito yung dalawa, oh. Yung makibahagi ka sa ganito, guys, ay talagang panalo na kayo dyan kasi Siyempre sa barangay ng San Roque kayo'y pumarada. Wow, wow, wow. Hindi nga pinalad mapili yung dalawa, no? Pero okay lang kasi may consolation naman sila, oh. Paldo. Eto nga pala yung mga naging top three. Tignan nyo naman, oh, talagang pares-pares sila, oh. Tapos, eto naman yung nag-top one. Ayun, oh, tignan nyo naman, oh, ang cute nila. Kaya congratulations po sa inyo. At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye!